Magandang araw mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na Hashtag PharmaShevy Knows.
Ngayong araw, ang ating pag-uusapan ay ano ang mga vitamins na kailangan ng mga bata para sa growth and development. Ating sasagutin ang mga katanungang: una, ano ang vitamins na pampalakas ng immune system laban sa sakit? Pangalawa, anong minerals ang pampaganang kumain? Pangatlo, anong supplement ang pampatangkad? At pang-apat, anong vitamins ang pampasigla?
Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this!
Yes! It's me! Simply Shevy! Iba-iba ang kailangan na vitamins ng mga bata nakadepende sa edad. Ang mga batang two years old and below ay mas kailangan ang gatas ng ina at masustansyang pagkain kaysa sa ano pamang vitamins. Ngunit, kung ang iyong anak ay hindi naka-breastfeed at minsanan lang nakakakain ng masustansyang pagkain, ito ang mga vitamins at minerals na maaari nilang inumin upang mapunan ang kailangan na sustansya sa kanilang katawan. Una, vitamin C. Ang vitamin C na kailangan ng mga batang one to three years old ay fifteen milligrams araw-araw. Ang mga batang four to eight years old naman ay nangangailangan ng twenty-five milligrams na vitamin C araw-araw. Ang vitamin C deficiency sa mga bata ay extremely rare o minsan lang talaga nangyayari. Ngunit, kung ang iyong anak ay mapili sa pagkain, hindi kumakain ng mga prutas at gulay, maaaring hindi nila nakukuha ang recommended na vitamin C na kailangan nila sa araw-araw. Ang mga batang na-e-expose sa usok ng sigarilyo ay mas nangangailangan din ng karagdagang vitamin C para i-repair ang mga cells na nasira ng dahil sa epekto ng sigarilyo. Ito ang ilan sa mga health benefits ng vitamin C sa mga bata. Una, ang vitamin C ay isang important component para mapanatiling healthy ang gums, buto at blood vessels ng mga bata. Isa din itong immunobooster na nagpapalakas ng resistensya laban sa sakit gaya ng ubo, sipon at trangkaso. Ang vitamin C ay isa ding antioxidant na nagre-repair ng mga nasirang cells dahil sa exposure ng mga bata sa unhealthy environment tulad ng usok ng sigarilyo. At pang-apat, ang vitamin C ay pinipigilan na magka-anemia ang mga bata dahil ang vitamin C ay tumutulong sa pag-absorb ng iron mula sa pagkain. Ang iron ay kailangan ng mga bata para maiwasan ang anemia. Kaya, upang mapalakas ang resistensya ng mga bata laban sa sakit, mainam na mag-supplement ng vitamin C.
Pangalawa, zinc. Ang zinc na kailangan ng mga batang seven months hanggang three years old ay three milligrams araw-araw. Ang mga batang four to eight years old ay nangangailangan ng five milligrams na zinc araw-araw. eight milligrams na zinc naman ang kailangan ng mga batang nine to thirteen years old. Ang mga batang may zinc deficiency o hindi nakukuha araw-araw ang sapat na zinc na kailangan ng katawan ay may sintomas na poor appetite o walang ganang kumain at poor immune functions o kadalasan nagkakasakit. Ang pagbigay ng zinc supplementation sa mga bata ay maaaring makatulong upang maibsan ang kawalang gana sa pagkain ng mga bata. Ito ang ilan sa mga health benefits ng zinc sa mga bata. Una, nagpapalakas ito ng resistensya laban sa sakit tulad ng ubo, sipon at trangkaso. Pangalawa, nagpo-promote ng muscle growth para sa growth and development ng mga bata. Pangatlo, tumutulong ang zinc upang mapabilis gumaling ang mga sugat. At pang-apat, nagbo-boost ito at nagpo-promote ng eye health.
Para mapanatiling malakas ang resistensya ng inyong mga anak laban sa sakit at masolusyonan ang kawalang-gana nitong kumain, ito ang vitamin C plus zinc supplement na maaari niyong ibigay sa inyong mga anak.
BewellC Kids. Ang BewellC Kids ay naglalaman ng one hundred twelve point five milligrams na sodium ascorbate na isang non-acidic na vitamin C at ten milligrams na zinc. Ang dosage ng pag-inom ng BewellC Kids ay nakadepende sa edad ng mga bata. two point five milliliters isa sa isang araw o kalahating kutsarita lamang ang dapat ipainom sa mga batang six months and above hanggang two years old. Ang mga batang two to six years old ay five milliliters o isang kutsarita lamang ang dapat ipainom sa isang araw. Ang mga batang seven to twelve years old naman ay pwedeng uminom ng five milliliters hanggang ten milliliters sa isang araw. Ang price ng BewellC Kids ay one hundred thirty pesos per one hundred twenty milliliter bottle. Kung ang iyong anak ay matamlay at nakakaranas ng stunted growth, ito naman ang maaari mong ipainom sa iyong anak. Una, Chlorella Growth Factor o C G F. Ang C G F ay isang potent phytonutrients na nakukuha sa chlorella na isang single-celled algae o lumot. Ito ay naglalaman ng amino acid, beta-glucan, nucleic acid, peptide at polysaccharide. Ang mga micronutrients na ito ay tumutulong sa pag-stimulate ng tissue para sa growth at cell repair ng mga bata nang walang undesirable side effects. Ito ang ilan sa mga health benefits ng C G F.
Ang C G F ay tumutulong upang mapalakas ang resistensya natin laban sa sakit. Nagpo-promote din ito ng rapid growth. Ayon sa mga eksperto, ang C G F ay tumutulong sa growth ng mga bata mentally, physically at emotionally. Kaya, tumatangkad ang mga bata at lumalaking matalino. Pangalawa, Vitamin B complex. Ito ang mga health benefits ng B vitamin sa mga bata. Una, Vitamin B one. Ang vitamin B one o thiamine ay nagpo-promote ng growth and strength ng mga nerves at muscles ng mga bata. Nagko-convert din ito ng carbohydrates into energy. Pangalawa, Vitamin B three. Ang niacin o vitamin B three ay nagpapanatili ng healthy skin at hair ng mga bata. Nag-a-assist din ito sa functions ng digestive at nervous system. At nagko-convert ito ng fats into energy para magamit ng mga bata sa paglalaro. Ang vitamin B six o pyridoxine naman ay nagpo-promote ng brain development ng mga bata. Nagre-regulate din ito ng mood, body functions at stress response. Ang vitamin B twelve o ang cyanocobalamin ay tumutulong sa formation ng red blood cells upang maiwasan ang anemia. Pansinin na ang vitamin B complex ay tumutulong sa energy production. Kaya, kung ang iyong anak ay matamlay, makakatulong ang vitamin B complex upang sila ay mapasigla. Ang Chlorella Growth Factor at Vitamin B complex ay parehong laman ng HiKidz Food Supplement. Meron din itong taurine at lysine na mga amino acid na kailangan ng mga bata for good nutrition, Vitamin A for good eyesight, zinc at vitamin D three for immunity. Kaya, para ang iyong anak ay tumangkad at sumigla, painumin sila ng HiKidz Food Supplement. Ito ang tamang dosage ng pag-inom ng HiKidz Food Supplement na nakadepende sa edad. Sa mga batang seven to twelve years old, uminom ng two point five milliliters o kalahating kutsarita lamang sa isang araw. Sa mga batang thirteen to eighteen years old naman, uminom ng five milliliters o isang kutsarita lamang sa isang araw. Ang price ng HiKidz Food Supplement sa market ay one hundred eighty pesos per one hundred twenty milliliter bottle. Ang BewellC Kids at HiKidz ay mabibili sa Mercury Drugstore at iba pang leading drugstore nationwide. Ito ay mabibili din online sa Bewell Express link na aking ililink sa description box. Mahalagang paalala!
Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!